Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon, bigyan ng reaksyon itong post ng Ang Balita Ngayon tungkol ito sa paglagapak ng approval and trust rating ni dating Speaker Martin Romualdez sa latest uh, survey ng Publicus Asia, at i-relate natin ito yung mangyayari sa kanya sa twenty twenty-eight. Tutuloy pa ba siya na kakandidatong presidente o kalimutan niya na ang ambisyong ito? Okay, so ito, breaking. Approval at trust rating ni Romualdez lumagapak. Tuluyang gumuho ang tiwala ng publiko kay dating House Speaker Martin Romualdez ayon sa inilabas na pahayag quarter three o third quarter twenty twenty-five survey ng Publicus Asia na nagpapakita ng pati, matinding pagbagsak sa kanyang approval at trust rating dahil sa mga isyong may kinalaman sa korupsyon. Mula fifteen percent tungo sa seven percent ang bagsak ng approval rating ni Romualdez, habang ang trust rating ay halos nagkalahati. Mula ten percent bumagsak ng five percent. Kasabay nito, tumaas ang disapproval rating na seventy-four percent at ang distrust rating na seventy-seven percent ang pinakamataas na disapproval rating sa lahat ng national officials. Ayon sa pahayag survey, karamihan sa mga respondent ay iniuugnay ang pagbagsak ng ratings ni Romualdez sa mga aligasyon ng anomalya sa flood control projects, ghost projects at questionable budget insertion sa twenty twenty-five General Appropriations Act. So ito po yung mukha ni Romualdez sa post. Naiyak-iyak na lang siya. Okay, so kumustahin siya ngayon? Ano lang kalagayan niya? Nakakatulog kaya siya ng mahimbing? Ano sa tingin niyo? At uh, kumusta na ang kanyang ambisyon sa twenty twenty-eight? Matutuloy pa ba o aatras na? Ito, opinion ko lang ito. Kung ako ang iyong tatanungin, nakikita ko, tuloy pa rin yan.
Uh, may nabasa ako kanina, uh, post ni Congressman Paolo Duterte. It's a report na nagtatalaga, uh, nagdidetalye na ang C I A, Central Intelligence Agency ng U S, uh, konektado ang C I A sa United Front ngayon na gumagalaw para sirain uh, ang mga Duterte, specifically si V P Sara, in time for the national election on twenty twenty-eight. Dahil sa nababasa kong mga post ng mga political observers, analysts, gagawin ng lahat ang U S government na mawawala na ang influence ng Duterte sa larangan ng politika sa Pilipinas. So, limang, limang front ang nagsama-sama. Uh, una, itong Dilawan o Kakampink. Pangalawa, mga progressive group or left, leftists, yung Makabayan Bloc, Anak Bayan, Sanlakas. Pangatlo, mga Marcos Loyalist. Pangapat, ang uh, civil society groups. Uh, panglima, mga N G Os at kasama na dyan ang media. So, malayo-layo pa kasi ang twenty twenty-eight. Kaya ang yung report na nabasa ko is labanan ito ng narratives. Battle of public opinion. Lalabas sila ng mga naratibo, kwento na para masira ang pangalan, credibility ni V P Sara. And at the same time, kung sino yung manok nila, ayun, unti-unti nilang ibabangon. Tingnan nyo, si Senator Risa Hontiveros, nagpahayag na rin siya na lalaban. Kaya lang, tingnan nyo ngayon, sinisiraan na siya. Although, yung mga expose ni Ka Tunying, tinitira niya budget insertion ni Risa Hontiveros. Di ba? Tinitira siya. Kasi nga, nagpahayag uh, na siya ng willingness niya magkandidato sa twenty twenty-eight. So, dalawa ang sinisira ngayon, uh, <laughs> Risa Hontiveros at V P Sara. How about Martin Romualdez? Ah, wala pa, pinapalamig pa ang issue. On the right time, sa nakikita ko, They will start to build up the image of Speaker Romualdez. Not yet now, hindi pa ngayon <laughs> dahil mainit pa yung usapin eh. I don't know how they will do it. Grabe, oh, bukas. Grabe, itong si Congressman Kiko Barzaga. Lulusubin natin ang bahay ng mga <laughs> mga salarin, eh, Forbes Park. Nako, damay ang ano, mara yung mga matitinong negosyante sa Forbes Park. Damay sila kasi nga nandyan sa Forbes Park ang mga contractors, mga politiko na hinihinalaang uh, yung mga flood control projects, kumita. O, nandyan sila sa Forbes Park. Kaya Forbes Park ang target ng rally, anti-Marcos rally bukas. So, napakainit pa. Uh, but on the right time, kikita ko, aking opinion lang ito, I might be wrong, itotos up pa rin nila, kakandidato pa rin si dating Speaker Martin Romualdez sa twenty twenty-eight. But I don't know kung how, how will they build his image. Sa ngayon, sirang-sira na. Kay V P Sara naman, hindi ako worried kasi nga halos lahat na lang ng putik na ibato na kay V P Sara ngayon. Itong latest survey ng uh, ng uh, Publicus Asia, siya yung may pinakamataas na approval. I think thirty-six percent, ang kanyang trust rating is thirty-two percent. Way ahead kay Pangulong Marcos. Mababa kay Pangulong Marcos, twenty-four percent lang ang kanyang approval, seventeen percent ang kanyang trust rating. So you can never put a good man or woman down. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Uh, sa ngayon, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
So mag-atop si Uncle sa iyang balay. So ipanglaag ang daot na yero.
Og karon human na gyud og atop si uncle. So nindot na gyud kayo oh. Kay nahuman na gyud og atop ang iyang balay.
Ah! Ay, katop na gyud.
Salamat sa tao nga nag-sponsor nga gitahasan sa atong labaw makagagahom nga Ginoo nga dahil ko tuluan ni karong panahon ato.
Oh, so maayo na gyud imong atop kol. So dili na gyud katuluan.
Maayong daghang pang mga katuigan nga imong maabutan para sa daghan sa hinabang. Hinaot ko, sir, nga daghan pang imong mahinabangan nga sama kanako at sa Ginoo.
O sige ko, salamat pod.